Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. At sana po ay palagi po tayong manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, araw-araw, bago matulog, pagkagising sa umaga, para palagi po tayong ligtas sa lahat ng kapanganiban, ng kasamaan at mga panglalait po sa atin. Kaya sana po ay magpursige po tayong manalangin sa araw-araw at matuto pong magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at sa lahat, magmahalan po. At huwag pong makikinig sa mga taong walang kabuluhan sa mundo, ibabaw ng mundo, na palaging ang ginagawa po ay puro kachismisan po. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakapanood ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan po. Sana po ay pakitulong po, paki-subscribe, paki-like and share para makapasok po tayo sa ating ginawang maliit na channel po na Hiwaga ng Pangasinan. Pakitulong po. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay may nag-request po sa akin na yung i-devotion daw yung devotion ng mag-asawang duwende. Kung gusto po nyong magkaroon po ng mag-asawang duwende, pag nakabili po kayo ay gumawa po kayo ng ganito pong pounds. Tapos ilagay nyo po sa pulang tela. At ang gawin nyo po, kahit dasalan nyo lamang po ng isang ama namin po at yung kwan niya. Ito po yung napakaswerte po na kwan sa negosyo. Ito po, Asawang duwende po. Ito po ay nakakon ko rin po ito na binigay sa akin ng kaibigan ko po. Hindi ko po ito ibibenta kasi binigay po sa akin ng kwan ko po, Asawang duwende po. Mahalata mo kung ito'y gumagabay sa iyo o kumukuan sa iyo kasi para silang pumipintig po. Pag hinawakan mo po ay kung yung balahibo mo, parang tumatayo yung balahibo mo at pinapawisan ka ng malamig po. Mag-asawang duwende po. Yan po.
Kung gusto niyo po magkaroon po nito ay magkuna po kayo sa online po, sa Shopee. Sa Shopee kayo bumili po para sigurado po kayo na po. At makakamura po kayo ng pagbibili po kayo sa Shopee, mag-order po kayo, makakamura po kayo. Pag bumili naman po kayo sa ibang tao, kung hindi nyo po kilala po, huwag na po kayong bumili po sa nagkukunwari po na magkukuhan po sa inyo. Sa Shopee na lang po kayo. At sigurado po number 1 po na makakakon po kayo sa Shopee po. Mag-asawang Duwende. Ayan po. Ito po ay maswerte sa sugal, sa negosyo. Ang pagkuhan po nito, kung gusto niyo po talagang makakuan po ay dasalin niyo po sa araw-araw. Kung gagamitin niyo po sa sugal ay hawakan po niyo ito sa kaliwang kamay. Tapos bago po kayo tumaya o kahit na saan pong gusto niyo pong sugal, basta hawakan niyo po at usalin niyo po ng pabulong po o sa isip lamang po yung orasyon nito na yung presignum devotion niyo, ikon nyo na po para sigurado po kayo. <clears throat> Ang kuno po to sa sugal po ay Presignum Cromina Liberamos Diosis Diosis Nostris Domini in nomine Patri Amen Jesus. Tatlong bisis po lamang po. Kung gagamitin niyo po sa sugal po o sa tataya po kayo sa loto, hawakan niyo po ito sa kaliwang kamay po. Tapos huwag niyo ipapakita, basta hawakan niyo po na nakalagay po sa ganito po, pounds, ilagay niyo sa pounds po. Ilagay niyo po sa ganito po. Tapos hawakan, ilagay niyo po sa bulsa po sa kaliwa, kaliwang bulsa po ilagay po ito. Tapos habang inuusal niyo po yung orasyon po nito, ang Cromina Liberamos Diosis Diosis Nostris Domini in nomine Patri Amen Jesus. Habang kung niyo po hawakan niyo po at usalin niyo po yung sa isip lamang po yung kon po nito, orasyon po nito para sigurado po kayo na gagabay po sa inyo ang mag-asawang duwende po. Tutulungan po kayo nito. Basta bukal sa puso po nyo at tiwala po kayo sa sarili na wag po kayong mag-alinlangan na igagabayan po kayo ng mag-asawang duwende po.
At gagamitin nyo naman po sa kuwan po, hanap buhay po. Halimbawa po sa may negosyo po kayo, ang gagawin nyo po ay dasalin nyo po rin po yung Adonai Jehovah, Adonai Jehabi, Aha, Israel, Yehuda, Pagpalang Diyos Yahweh El Jiri, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran, mangyari nawa sa tulong mo, amin. Yan po ang gagamitin nyo po. Dapat po maisaulo po ninyo. Kung may negosyo po kayo sa tindahan o sa mga sa labas po, mga kahit ano pong negosyo, usalin nyo lamang po sa isip lamang po at ihip po nyo sa mga negosyo nyo po ito na palagi nyo pong, pwede nyo rin, palagi nyo pong nasa bulsa o sa bag, sa ilagay nyo po sa kaha na wala pong nakakaalam, na kayo lamang po nakakaalam nito. Ngayon ko lang po sa inyo ipapakita po ito. Hindi ko po sana po ito ipakita sa inyo, kaso may nag-request po sa akin na mag-asawang duwende. Kaya ito, kahit makikita nyo po ito, hindi po siya nawawala ng bisa kasi nilagyan ko po ng panara po ito. Araw-araw ko po silang dinidebosyonan na nilagyan ko ng panara para kahit makita ng iba po na hindi po siya mapapasukan ng negatibo kasi may panara po na aking nilagay po. Kahit araw-araw ko po ipakita po na kung hindi po mahigupan ng kapangyarihan po yung mga mag-asawang duwende kasi may nilagyan ko po ng panara para hindi sila mahigupan po ng kapangyarihan. Sana po naunawaan nyo po itong aking ibabahagi po. At ipakakaloob ko po sa inyo ang para mai-devotion nyo po kung may tangan po kayong ganitong mag-asawang duwende. Pakakaloob ko po sa inyo para may magamit po kayo na lalong lumakas po. At ito po ay bubugan nyo po palagi ng ganong orasyon, tapos bugan nyo rin po ng Haik Dona para lumakas po siya sa araw-araw po. At gagabayan po kayo pag tama ang gagawin nyo pong proseso po, ay gagabayan po kayo na tiwala po kayo sa inyong sarili po. Ang ibubuga nyo po dito yung Haik Dona po na Haik Dona, Haik Dona, Haik Munira, Haik Santa, Sakripisya, Libata, Sasis, Laturis, Kainig, Awyuwi, Adna Silim, Gaay Pananigan, Mikmak, Maigsak, Masak, Masud, Uha, Ahaha, Juwaw Kaba, Hikak, Juwa Uway. Pakakaloob ko po rin po sa inyo. Kayo, kasi pasensya na po kayo, pasensya muna kayo kasi yung ang ko po ay talagang Mabilis po ako magsalita na kung po. Ato, pag may tangan po kayo nito, bumili po kayo. Ang gawin nyo po, pag may halimbawa naka kuwan na po kayo nito, ay dasalan nyo po agad ng ilagay nyo po sa pag nakabili po kayo nito bago po na dumating po sa inyo. Magtirik po kayo ng kandila po sa altar, kahit isang kandila po, tapos dasalan nyo po ng isang ama namin. At basbasan nyo po siya. Kung wala po kayong alam na pangbasbas, may in-upload na po akong pangbasbas dyan. Basbasan nyo po siya. Kahit di nyo na po siya binyagan, basta mabasbasan nyo po at bugan nyo po ng haik doon na po, malalakas na po yan. Tapos araw-araw nyo pong dasalan para gabayan po kayo at tutulungan po sa araw-araw na pangangailangan mo sa buhay po. Ayan po. Sana po ay nagustuhan nyo po. Ilagay ko muna dito sa loob at isi-share ko po sa inyo ang kwan po para nyo po sa inyong kwan po, libreta na gagawin nyo po sa araw-araw. Ito po, ilagay ko po dito. Ito po ang kwan ko po. Pasensya na po kayo kasi kwan po ito. Ang proseso po nito, kung talagang gusto nyo pong i-devotion po, ang mag-asawang duwende po, ang orasyon na magdasal ng isang ama namin, pagkatapos ay isunod ang orasyong ito ng 3 beses po. Sana po ay makopya nyo po ito na maayos po. Magdasal ng isang ama namin tapos isunod po yung 3 beses po. Adonai Yahabi Aha Yisrael Yehuda, pagpalang Diyos Yahweh El Jireh, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari nawa ito sa tulong mo. Amen. Adonai Yahabi Aha Israel Yehuda, pagpalang Diyos Yahweh El Jireh, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari nawa ito sa tulong mo. Amen.
Adonai Jahabi Ahar, Jisroel, Yehuda, pagpalang Diyos Yahweh El Jireh, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran, mangyari sa tulong mo, amin. At para naman sa sugal po, ito po. Paggagamitin nyo, basta i-devotion nyo po ito na kwan po, araw-araw po. Narito naman po sa para sa sugal po. Mag-asawang dindi, ilagay sa mag-asawang dindi sa kaliwang bulsa ng pag nagsusugal ka, hawak-hawakan mo ito habang nagsusugal. At sambitin, pabulong o usalin sa isip na tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Presignum Cromina Labiramus Deus Diosis Nostris Domini in nomine Patri Amen Jesus. Presignum Cromina Liberamus Deus Diosis Nostris Domini in nomine Patri Amen Jesus. Presignum Cromina Liberamus Deus Diosis Nostris Domini in nomine Patri Amen Jesus. Yan po. Usalin pabulong ba habang nagsusugal po. At bugan nyo po ng haik duna po. Haik duna. Ito po yung haik duna po. Ito po yung matagal na po ito sa akin to na kwan po. Ginawa ko maliit na libreta po. Nag-aaral pa ako ng karunungan lihim po. Hanggang ngayon tinago ko po. Dito po yung haik duna po. Ito po yung ibuga nyo po sa kanya, haik duna po. Ito. Haik duna, haik munira, haik santa sakripisya ilibata alsasis laturis kainig auyui adna silim ga ipananigan mekmak maigsak masak masud uha ahaha juwa ko ba ikak juwa uhuway. Ito po. Yan po, ito po yung devotion po. Screenshot nyo naman po para makuha nyo po na maigi. Tapos isunod nyo po yung orasyon sa sugal po. Ito. Tapos yung haik doon na po.
Yan po. Maraming salamat po. Ang pagkuhan po nito kasi po, hindi lamang po ito para sa negosyo, sugal, pamproteksyon po ito. Kahit saan man ang lakad po ninyo, pangkalahatan pong protection din po ito. At hindi po kayo basta-basta po masusupil ng mga masasamang mga duwende, itim na duwende. Pagkasama po nyo ito, kahit saan po kayo pumunta, ay gagabayan po kayo nitong mag-asawang duwende na kuwan po ito. Napakabisa po itong mag-asawang duwende. Salo sa bahay, sa inyong bahay, pag may tangan-tangan po kayo nitong dalawang mag-asawang duwende, ay hindi po kayo kakapitan ng mga negatibo sa bahay at hindi po kayo mag-away na mag-asawa. Malaking tulong din po ito sa inyong mag-asawa na hindi po kayo maghiwalay, mag-asawang duwende, at palagi po kayong magmamahalan na walang katumbas po ang kaligayahan po. Pagkakaloob po sa inyo ng mag-asawang duwende. Sa mga kung po dyan na naglalabo po mga mag-asawa po, maganda po may tangan po kayo nito at manunumbalik po yung kasama nyo po sa mag-asawa po na noong dati po ay maganda po yung kasama nyo po sa nag-asawa po kayo, ay ibabalik po kung may tangan-tangan po kayo nitong mag-asawang duwende. Maganda rin po ito sa mga pupunta sa abroad, sa mga katulong. Maganda rin po itong tangan-tangan nyo po kasi pampalubag din loob po ito na yung mga amo nyo po ay kukon po sa inyo. Igagalang po kayo ng mga amo nyo sa kung halimbawa po katulong pa kayo abroad. Maganda rin po itong tangan-tangan nyo palagi. Lagay nyo lamang po sa bulsa o sa bag sa araw-araw. O kung di nyo po makon po, at higit sa lahat po ay dasalan nyo po ito sa araw-araw para lalong lumakas po. Sa hindi. Pag may ganito po kayo, ilagay nyo po agad, gumawa po kayo ng pants. Kung may pulang tila po kayo, tahiin nyo po na parang gawin nyo po supot na maliit, yung kasya po yung dalawang mag-asawang duwende. Tapos ilagay po ninyo. Huwag nyo lamang po itong pahawakan po sa iba. Kayo lamang po makahawak po at huwag nyo pong ipakita sa iba. Kayo lamang po ang bilin po. Huwag nyo pong ipakita sa iba at huwag nyo pong pahawakan po. Yan lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe po kayo, mag-like and share, pakitulong po. Hiwaga ng Pangasinan. Bro, ito na po yung kon mo, shinare ko po para may magamit ka pa. May sikreto po ito na kon po, pwede po itong gamitin sa sabong po.
Pwede po itong dalhin sa sabong na pag humiling po kayo sa kanya, hawakan niyo po at humiling po kayo sa kanya, siguradong gagabay po sa inyo, mananalo po kayo. Maraming maraming salamat po.